Malakas daw sa diesel ang Pajero, yan ang comment ng karamihan. Kaya ngayong araw na to, tara, samahan nyo kami ng mga pinsan ko at ni Bayaw. Babiyahe tayo ng malayo at aalamin natin kung ilan nga ba ang fuel consumption ng isang Pajero. Ito na rin ang kauna-unahang long ride trip ng aking Pajero na nire-restore. Kung matatandaan ninyo at nakasubaybay kayo sa aking mga vlogs, ito yung Pajero na nakatenga na ng ilang dekada, napabayaan at syempre hindi na umaandar. Pero dahil paunti-unti kong inayos ang mga problema niya, heto at nakarating na siya ng malayo. Tara, sama kayo sa trip namin ngayong araw na to para malaman nyo rin kung malakas nga ba sa fuel consumption ang isang Pajero. Madaling araw pa lang umalis na kami. Ayan si Bayaw, tsaka yung isang pinsan ko, si Paul. Sila yung mga kasama ko sa biyahe papuntang Nueva Ecija. Siya nga pala guys, ang makina ng Pajero nito is 4M40, 2.8 liter diesel engine, 4x4 yan, and automatic transmission. Unang-una natin kailangan gawin, dapat naka full tank. Grabe, nagulat ako dito sa Pajero. More than 4,000 pesos yung pina-full tank ko. Ilang litro bang full tank ng tangke nito? Parang 100 liters ata eh. Ayan, so pina-auto full natin. Reset natin, reset, reset. Fuel consumption test. Dumi pala ng Pajero, di ko man nalinisan. <laughs> Sorry guys, galing kasi akong Pampanga kahapon. Alas 11 na ako nakarating. Bali, ang dinaanan namin itong Smart Connect Mindanao Avenue. Tapos, expressway tayo mga boss. Every fuel consumption test, pinapakita ko kung ilan yung sakay namin na pasahero, kung saan kami dumadaan, at kung may mga traffic ba kami na nadadaanan. Lahat kasi yan nakakaapekto sa fuel consumption ng lahat ng sasakyan. Nung nasa expressway na ako, hindi naman ako ganun kabilis magpatakbo. Mga 60 lang yata o 70 ang pinakamabilis kong speed. Inaalalayan ko pa yung Pajero dahil nga galing pa to sa napakahabang pagkatenga. Taon ba naman eh. Pagdating ng Balagtas exit, dyan na rin kami lumabas. Inuugali ko kasi mga boss na pag bumabiyahe ako papuntang probinsya, nagbabayan-bayan ako ng Bulacan. Binabagtas ko yung buong Pan-Philippine Maharlika Highway hanggang dun sa Cabanatuan. Medyo maliwanag na nung marating namin yung dulo ng Plaridel Balagtas Bypass Road. Ito na yung Pan-Philippine Maharlika Highway. Medyo maliit na yung kalsada rito kasi buong bayan ng mga Bulacan eh madadaanan na rito.
Guys, second stopover namin mula sa Balagtas. Andito na kami sa Arco ng Nueva Ecija. Yun o. <laughs> Pakita natin yung Pajero, Pajero. Ayan, nakarating na ng Nueva Ecija. Di makita sa picture. Yun. Ay, tingin, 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 picture. Tingin. Picture, picture.
Bandang alas 8 ng umaga, narating namin ang Vergara Highway or tinatawag din nilang Pangakong Tinupad. Bali, ang nagda-drive na ng mga oras na to yung pinsan kong si Paul kasi ako na yung nag-ooperate ng drone. Gusto ko kasing makuhanan yung ating Pajero habang bumabiyahe sa magandang bayan ng Nueva Ecija.
9 na. Kain, kainan na. Yung Pajero namin.
Buhay pa. Buhay pa.
Ayan. Nakarating na ng Cabanatuan. Mga ano na lang naman eh, no? Mga parang siguro mga isang kilometro na lang mula rito dun sa aming tahanan. So, nakarating nga tayo sa ating destinasyon, no? Kaso naiwan ko yung susi. Balikan natin. Yan guys, so nakarating na tayo rito sa probinsya namin. 107 kilometers. Yan. Successful ang long ride ni Pajero. First long ride ni Pajero mula nung na tengga. Mula nung na stuck ng ilang taon. Morning. So maganda talaga ang umaga dito sa probinsya, no? Ngayong araw guys, meron kaming pupuntahan. Susubukan lang namin ilayo-layo pa to. Gabaldon, pero try natin kung makakaabot tayo ng Dingalan kung may oras pa. Dahil syempre kailangan namin bumalik ng Maynila ngayong araw.
Ang original na plano, dapat mula Quezon City ay dediretso kami dyan ng Gabaldon. Kaya lang wala yung isang pinsan ko kaya hinintay na lang namin siya. Kinabukasan na kami bumiyahe. Baka kasi pag di namin sinama, umiyak eh. Bali siya na rin nga pala yung pinag-drive namin, yan yung pinsan kong si Japet. May nilagay nga pala akong monitoring dito sa aking dashboard ng Pajero dahil bagong biyahe na yan, nilagyan ko ng thermostat at coolant itong Pajero. Gusto ko kasing malaman kung ilang degrees ang temperature na pinakamataas niyang maaabot since ito yung kauna-unahang long ride trip niya. Bago nga para dumiretso ng Gabaldon, sis may nakita kami fuel station, eto't nagpakarga na rin kami ng diesel. Mas mura kasi dito kaysa sa Maynila, tapos mahaba-haba na rin naman yung natakbo ng Pajero kaya sapat na yon para maging basehan natin ng fuel consumption niya.
Yan, Pet, dali, bago ka mag-start. Nakailang biyahe ka tayo? Ito guys, based sa gauge namin, naka 121 kilometers. 122 na rin kasi 121.9 eh. So mula Maynila, naka 122, no? 122. Mamaya na namin i-reveal sa inyo yung ano, yung aming fuel consumption test.
Pasensya na kung medyo binitin ko kayo sa resulta ng fuel consumption itong Pajero ha. Sama muna kayo dito sa aming biyahe magpipinsan. Gusto ko lang makita ninyo yung ganda ng probinsya namin. At gusto ko rin makita ninyo kung saang lugar ko pa kayo dadalhin kasama itong Pajero namin. Ito ang bayan ng Gabaldon. Taon-taon kami pumupunta rito. Magaganda at malalamig ang mga ilog dito tapos malilinis. Pero ang pinaka-epic dito, itong Gabaldon Highway. Kasi nasa harap niyan yung napakagandang bundok. Tignan nyo naman.
Sa kaliwa.
Ay, mataas nga ang tubig.
Ang taas ng tubig. Ayun o, halatang sobrang taas eh.
Oh, no, nawala yung steps na gilid, oh.
Pinaliligo pa ah. Ay na ano?
Ang laki tinapos dito.
Oh, hindi. Not, ano yan, Pete? Na wash out yan, tanga, hindi yan tinabas.
Tinapos nga ng tubig.
Halata eh.
Nawala na yung
Nakarating ka na sa iyong unang hintuan.
Oo.
wala.
Tsaka may cottage nga dun oh, sa may ano na yon, bato.
Yung simento nandito na, oh.
Oo.
Nagkaroon ng pulse.
Guys, eto na. Eto na yung farthest destination namin. After dito, pabalik na kami ng Cabanatuan. Dingalan. Tingnan nyo naman, dagat.
Tignan nyo naman oh, yung Pajero na dati ay nakatambak na lang at wala nang pumapansin. Heto, at nakarating na ng bayan ng Dingalan, Aurora. Nakakatuwa dahil ito rin yung first time naming magpipinsan at si Bayaw na makarating ng lugar na to. Kaya sinamantala na namin na makapag-drone shot. Tignan nyo oh, ang tarik ng inahon ng Pajero namin, di ba? Patunay na na-restore ko na siya ng maayos, hindi lang malayo ang kanyang binyahe. Umakyat pa ng bundok ang Pajero ko. Kung inaakala nyo na pauwi na kami, hindi. Meron pa kami pinuntahan itong butas na bato. Si Bayaw ang nag-search niyan dahil gusto nga rin daw niya makita yung lugar na yan. Sige, pagbigyan, nandyan na rin eh. Sa mga gantong klase ng pasyalan, masarap talaga pagkasama mo yung mga pinaka-close mong tao sa buhay.
O, di ba? Sa pagte-test drive namin ng Pajero, nakarating na kami ng beach. <laughs> Pero di kami maliligo, magka-canvas lang muna kami kung magkano. Mura lang dito, 100 per head, tapos libre na raw yung cottage. Ano yung ano? Bug, ha?
After namin mananghalian, umuwi na rin kami. Pabalik na kami dyan ng Cabanatuan, nandun pa kasi yung mga gamit namin. Sobrang saya ng trip namin na to, hindi lang dahil sa successful yung restoration ng Pajero, kundi dahil kasama ko yung mga pinaka-close kong pinsan at si Bayaw na rin.
Eto guys, so after namin pumunta ng Dingalan Aurora kanina, ito bumalik muna kami rito sa bahay namin sa Cabanatuan. So i-reveal ko na sa inyo mga bossing kung magkano yung fuel consumption test natin dito sa ating Pajero. Siya nga pala, sa mga hindi nakakaalam ng details ito Pajero natin, syempre this is a Mitsubishi 4M40 2.8 liter diesel engine. This is 4x4. Okay, so wait lang ah. Gamit tayo calculator syempre. So kanina, ang naging pinakita ko sa ano nung nagpa-diesel kami, ang total kilometers na natakbo namin mula Manila hanggang Quezon, mula Quezon City hanggang dito sa Cabanatuan, saka 121.9 or 122 kilometers kami. Ngayon, ang pinakarga ko kanina doon sa diesel is 16.3. Calculator, wait lang.
122 divided by 16.43. For 7.43. Okay, so ang dinaanan namin, pinakita ko naman sa video na dumaan kami ng Smart Connect, Mindanao Avenue, tapos Expressway, mula Smart Connect hanggang Balagtas Plaridel Bypass Road. Yun, tapos binagtas na namin yung buong Bulacan, of course, buong Pan-Philippine Maharlika Highway. Hindi kami nagdire-diretso yung expressway. So, ang aming consumption is 7.43. Kayo na bahala mga bossing kung malakas kami sa fuel consumption. Pero kahapon, since nasa test drive phase pa lang kami, ang average na takbo namin dito, pinakamataas na reach ko yata 65 or 60 maybe. Tapos, yun. Okay, and ito, pauwi na rin kami, nagpe-prepare na lang kami.